EATserye o EAT serye. Ito yung episode 2 kung saan pag-uusapan po natin yung pong mga detalye dito sa ongoing na kaso pa rin na hindi pa rin matapos-tapos at ayaw pa rin sumuko nung pong mga taga-tape. At sila po ay nag-file nga ng apela kahapon, yung last day para sila ay mag-apela. At ito po, babasahin ko mamaya, hintay lang natin magkatao ng konti, yung pong reply ng kampo ng TVJ pagdating po dito sa kanilang final na apela at yung mga comments na nasasabi po nila tungkol po dito sa kaso. Okay? So, kamusta po kayong lahat? Kasi kanina, nung nag-live ako, wala pang reply yung mga taga tape, wala pang statement, yung mga vloggers, wala pang sinasabi. So tahimik sila lahat kanina nung nag-live ako nung tanghali, mga 2:30. So nung around after mga 3 o'clock, mga 4 ganun, doon ko na nakita, naglabasan na yung pong mga post nila at yung statement galing sa tape na sila nga po ay nag-file ng appeal at kino-question po yung pong mga naging ruling ng Marikina RTC. So bati muna tayo, Richard M. Lano, JM Jopio Damayo, Roland Marlang Documentaries, Joy Salay TV Forever. Good evening po sa inyo. Yan, nag-enjoy na ako mag-live dito sa YouTube kaya madadalas tayo dito. So ito po yung bagong studio ko din na ginagamit sa bahay namin. Yan, medyo maganda yung background. So dito din ako gagawa siguro ng mga podcast in the future. Mag-iimbita tayo ng guest. So ayan, medyo maganda naman yung background natin ngayon. Jovita Dagangon, yan, shoutout po sa inyo. Ayan, so hintay pa tayong konti. Tapos ito, meron na pong reply yung pong kampo ng TVJ, yung pong kanilang mga legal representatives tungkol po doon sa sinampa na kaso ng sinampa na apela ng tape. Okay? Doon sa apela marami din akong question eh kasi bukas ang gagawin kong video parang mate-technical sila doon sa mga sinampa nilang kaso eh. Hindi ako abogado pero sa mga nakakausap ko parang ang daming butas doon sa apela eh. Ayan, Richard M. Lano, shout out. Donel Magdirila, Lolit Zaratan, watching from Chicago, Illinois. Ma'am CTV. Malabo po ba? Ay, teka lang. Try natin mag-connecta sa ibang ano ah. Teka lang, huwag kayong mawawala ah. Papalit lang ako ng connection. Okay. Ayun. So, nagpalit ako ng connection. Mas maganda na. So, kamusta po ba? Ayan. So, start na po tayo. Ayan, mas maayos na yung connection natin. Hindi pala ako nakakabit dito sa wifi. Doon lang ako sa cellphone. Sige, start na tayo guys. Ito yung naging statement ng tape. Ah, ito pala yung, so, ulit natin. So, ito pong babasahin ko sa inyo ay yung statement ng kampo ng TVJ tungkol po doon sa pag-apila ng tape. Okay, so basahin ko po.
Inasahan na namin na mag-aapila ang TAPE. O, subalit, nakakagulat na sa kanilang apela ay meron pang pahaging na may anomalya sa paglabas ng desisyon ng RTC. Okay, so sana ay legal issues na lamang ang kanilang tutukan at iwasan ang anumang alegasyon na hindi tamang gawain sa kalabang abogado. Hindi rin kanais-nais na gumamit ng mga salita na nakakainsulto o nakakasira sa integridad ng hukuman. We recognize the adversarial nature of our legal system, which has necessitated lawyers to use strong language in the advancement of the interests of their clients. However, as members of a noble profession, lawyers are always impressed with the duty to represent their client's cause with courage and zeal, but that should not be used as license for the use of offensive and abusive language. In maintaining the integrity and dignity of the legal profession, a lawyer's language spoken in her pleadings must be dignified. Okay, so yun po. Sa pagtatapos, sasagutin po namin ang kanilang apela at kami ay umaasa na mananaig pa rin ang hustisya at katotohanan na ang Eat Bulaga ay nilikha at pinaghirapan ng TVJ. So yun po ang opisyal na pahayag ng kampo ng TVJ pagdating po dito sa inapela ng kampo ng TAPE. So para sa mga hindi nakaano, itong simula lang, itong umpisa lang ang importante. Ayan, inaasahan na namin na mag-aapela ang TAPE, subalit nakakagulat na sa kanilang apela ay meron pang pahaging na may anomalya sa paglabas ng desisyon ng RTC. Sana ay legal issues na lamang ang kanilang tutukan at iwasan ang anumang alegasyon na hindi tamang gawain sa kalabang abogado. O, yun po ang kanilang statement tungkol po doon. Pag-usapan natin ay puro legal issues at wag yung mga umaatake o alegasyon na hindi tamang gawain po sa kumbaga sa kakompetensya na abogado. Yan, legal issues na lang. So, kasi tayo hindi natin nabasa yung buong laman ng apela ng TAPE eh. O, pero itong sa kampo ng TVJ, hindi ko sure kung nabigyan na sila ng kopya. O, pero malamang, syempre, mabibigyan sila ng kopya niyan nung apela. Baka doon nila nabasa na parang tila ba kino-question ng tape o meron silang mga pahaging o meron silang mga side comments na kino-question po yung pong integridad, parang ganun ba? O kasi pag pinapalabas mo may anomalya eh, so parang kino-question mo yung integridad at yung kakayahan nung RTC. 'Di ba? Actually, yung mga pages nila ganun din yung ginagawa. 'Di ba? May mga iba-ibang sinasabi na kung bakit may mga iba-ibang palusot kung bakit sila natalo, ano. Actually, kanina nung nag-live sila Ted, napanood ko din, nagsasalita din si Ted tsaka si Proknoy, parang natatawag nilang depektibo yung pong naging ruling nung Marikina RTC. So may mga ganong question sila. So sana galangin nila yung naging desisyon nung korte. Wala namang masamang mag-apela to question, pero wag naman to the point na parang kino-question mo na yung kakayahan o yung integridad nung pong mga nagdidesisyon doon sa kaso. So yun lang naman yung ano, yun lang naman yung sinabi dito ng TVJ. Hindi daw kanais-nais na gumamit ng mga salita na nakakainsulto o nakakasira sa integridad ng hukuman. Okay, yung sa vlogging, syempre, iba to, di ba? Iba yung mga vloggers, di ba, nagbabardagulan, nag-aano sa social media yan. Pero pagdating po sa batas, pagdating po sa korte, sana po daw ay galangin, huwag insultuhin at huwag subukang sirain yung pong integridad ng hukuman. Ayan, o, Travelits TV, yun. O, may hirit siya kay Ted. Si Ted daw yung depektibo, sabi ni <laughs> Travelits. Francis Erica Valle, hi po, legit Dabarkads. Jonalyn Aragon, hello, new here. Yan po, bago lang din po ako sa YouTube na nagla-live po ng mga update. So bago lang po kasi ito, bagong update nung kampo ng TVJ. Kanina po kasi, para sa hindi nakapanood nung vlog ko, ay naglabas ng statement po yung tape. Basahin na din natin para sa mga hindi nakapanood nung vlog ko kanina. Saan ko ba pinost yun? Teka, nawawala. <laughs> So kanina naglabas kasi sila ng statement. Doon nila sinend sa ayun, nakita ko na. Sa GMA nila pinadala. Kasi sa iba hindi ko nakita to, eh, sa GMA lang eh. So, ito. Nag-message si Attorney Maggie sa GMA, ang sinabi niya, the decision sa Marikina daw is a blatant violation of the rules and the disrespect of the jurisdiction of the IPO on the pending trademark cases. Okay, so yun yung statement ni Attorney Maggie. Dinagdag pa niya, Na TVJ's complaint only asked the court whether or not TAPE and GMA committed copyright infringement and unfair competition. There is nothing in the complaint asking the court to rule on the trademark ownership or to cancel the registered trademark. Okay, yun po yung sinasabi ni Attorney Maggie. Eh bakit akala ko ba yung kaso nyo is copyright infringement and unfair competition lang? Bakit yung ruling ng korte ay biglang nasa trademark na, ownership na, tsaka cancellation na? So, nakausap ko yung mga ibang abogado nga tungkol dyan. Ang sinasabi naman nila sa akin, hindi porket sa title ay copyright at ano lang, copyright at unfair competition lang, yun lang yung laman nung kailangan pagdesisyonan ng korte. Pag binasa mo yung buong laman nung pong reklamo ng TVJ, kaya nga merong injunction eh, kasi nirereklamo nila eh yung paggamit ng trademark. So kasama yun. Hindi siya kasama sa title, hindi siya kasama sa main na dinidinig, pero kasama siya sa body nung buong kaso. At kailangan din, pwede ding pagdesisyonan ng korte yon kasi kasama. Hindi siya kasama sa main act, hindi siya kasama sa title, pero kasama siya sa kabuuan. At karapatan ng korte na pagdesisyonan yun at maglabas ng desisyon tungkol doon. Yun nga eh. Kaya nga inaano natin na dahil sa injunction siya, hindi pwedeng iapila eh. O, pero pinilit pa rin ng TAPE na iapila. So ang maaaring problema dito, bukas siguro didiscuss ko ng mas mahaba, baka sila matechnical. So yun po yung mga ano diyan. Yun yung mga posibleng mangyari diyan. Hindi po ako abogado. Ito po ay kwento lang sa akin ng mga abogado na nakakausap ko. So yun po ang opinion ko dito. Dagdag pa ni Attorney Maggie kanina, what is needed is for the court to decide if TVJ and Ferre have copyright ownership over the audiovisual recordings of past episodes of Eat Bulaga, to rule whether copyright infringement and unfair competition are committed. The issue on trademark ownership and cancellation is irrelevant and off tangent in this case. So yun po yung pinipilit nila Attorney Maggie. Hindi kasama sa case, hindi kasama sa case. Pero kung babasahin mo yung body ng final ng Divina Law, kasama. Hindi sa title, hindi sa main na kaso, pero kasama siya sa kabuuan. So pwedeng desisyonan ng korte. So yun po yung sinasabi po doon. Vina Ramos, aabangan namin legit Dabarkads ang mga update mo sa kaso. Thank you very much po, Nelly Two Town. Vina Ramos, Mishaita 2020. At suportahan din po natin yung ano. Siyempre, of course, yung mga TVJ defenders, sila yung mga talagang madalas dito sa YouTube eh. Kaso nawala <laughs> yung Facebook ko. Mas doon ako sa Facebook, pero dadalasan na din natin dito sa YouTube. Para yung mga tanong nyo, kung may mga tanong kayo, subukan kong sagutin. Kay Chris Angel, kamusta po? So para po sa mga kararating lang ngayon, naglabas ng statement ang kampo ng TVJ Ayun, nagugulat daw sila. Ito po yung galing sa mga abogado ng TVJ, na sa apela ng tape ay meron pang pahaging na may anomalya sa paglabas ng desisyon ng RTC. Sana legal issues na lamang ang kanilang tutukan at iwasan ang anumang alegasyon ng hindi tamang gawain sa kalabang abogado. Hindi rin kanais-nais na gumamit ng mga salita na nakakainsulto o nakakasira sa integridad ng hukuman. Yung very clear, very clear po yung sinabi. Dodog Batoy, shout out, Travelits. Ayan, David Galang, mas maganda ang original kaysa sa ginaya. Ronald John Tenorio, shout out po, Solid TVJ. So kanina po, nag-live din si Ted. Pinanood ko din yung ibang parte doon. Kasi pinapanood ko din, tinitingnan ko kung ano yung mga posibleng strategy nila, ano yung mga linyada nila, sino yung aatakihin, and ano. So parang ang nakikita ko, mas dumadami yung atake kay Ma'am Jenny Ferre. Okay? Baka yun ang, kasi si Jenny Ferre yung ano eh, yung nag-file ng kaso eh. Sa kanya nakapangalan kaya sa Marikina eh. So parang mas nagiging ano sila sa pagtira ngayon kay Ma'am Jenny Ferre. Okay? Of course, Jenny Ferre is the main creative head ng TVJ. Siya po ay hindi mahilig sa camera, parating nasa likod lang siya. Ayaw niya talaga nabibigyan ng masyadong atensyon. Ayaw niya kasi masaya na siya sa trabaho niya na pinakautak sa mga segments at sa mga creatives ng Eat Bulaga. Yeah, yung AlDub, yung buong kalye serye na yan. Yan po, si Ma'am Jenny po yan. Kaya ang daming issue na binabato sa kanya. Kesyo daw, parang may nasabi pa kanina eh, na dahil gusto daw niya siya yung papalit kay Mr. Tony Tuviera, may ganun. Eh nung pumasok daw yung mga Jalosjos, parang napigil daw yung plano niya, parang ganun. Eh, si Ma'am Jenny, alam niyo, hindi niyo na kailangang i-ano yung sarili niya kasi nakikita naman ng TVJ yung kanyang husay at galing at napatunayan na niya, 'di ba? Yung sa AlDub na lang, 'di ba? Sino ang makakagawa nun, 'di ba? History 'yon sa Philippine television. So wala nang question sa husay at galing ni Jenny Ferre. At kung sa pagalingan, 'di ba? At kung sa accomplishment sa television at sa creatives ang pagbabasihan, eh very qualified itong si Ma'am Jenny. At saka si Mr. Tuviera, eh bukod sa siya yung presidente nun, eh owner din naman siya, hindi naman siya, never naman siya mawawala sa tape dahil may porsyento siya doon sa tape, 25% sa kanya. Ipapamana niya yon sa mga anak niya, sa mga ano. So kasama naman, hindi mo siya maaalis doon eh.
So parang ganun yung pinapalabas nila tungkol kay Ma'am Jenny Ferre. At for sure, marami pa silang mga ihihirit dyan. Uy, Shiro Kanzaki, TVJ Forever. Ayan, baka si Sir Dave Asares yan. Ayan, magaling po talaga si Ma'am Jenny Ferre kasi lahat ng segment ng EB, siya ang creator po. Richard M. Lano. Ayun. So, kino-question nila na bakit ganyan, eh, empleyado si Jenny, ganon. So, ayan. So, may mga bisita sa likod. Ayan, titignan lang. Hi kayo mamaya dito, ah. May papakilala ko sa inyo. Ang gaganda. Ang gaganda ng mga bisita ko, guys. Linsan, dalasan mo yung live sa YT. Ayan. Hamo siyang mag-apila na mag-apila. Karma na nila yan at maubos ang pera nila sa kinita ng EB sa kakaapila nila. Sabi ni Soul Revilla. Amsi Olivan. Yun nga eh. Baka nga, oh, alam ko kaagad, no, Sir Dave, no. Ano nga eh, baka nga nangaasar na lang. Kaso yun nga, ang daming butas sa kaso. Yun ang isusunod kong i-report na kailangan pag-usapan kung ano yung ano. Tigas ng ulo nila, talagang suwapang instead na gumastos, pay attention to your new show until your contract is over. Ay naku, ang dami ko ding ano. Ayun. Mama Wei! Halika, pwede ka ba mag-hi? Okay lang, sa live ko. Ayun. Oh, hi ka naman, live to ha, ang daming nanonood sa atin. O, ikaw muna, unahin muna kita. Para hi ka muna, tapos susunod kita ano, para makilala ka. Ito, makilala ko kayo ha, si Mama Wei.
Hi, everyone.
Ayan. Ito matagal na to sa industriya. Marami ang mga na-discover, natulungan ng mga artista, mga celebrity, ang mga 500 nanonood sa atin. At very close din to kay Kuya Will, di ba?
Of course.
Tama, di ba? Oh, so meron siya mga kinukwento sa akin pero top secret muna.
Oo.
Okay?
Very soon, abangan nyo, Wowowin, sa social media, abangan nyo.
Oh, yun. Oo. Abangan nyo. Nako.
With the studio na meron tayong interaction sa mga tao, may games, lahat, and more prizes.
Ayun.
Okay?
Ayun. Ay, di, ito may ano lang ah. Oh, hindi. Basta hanggang doon lang ang pwede namin sabihin. Hindi, pero meron lang siya nakwento sa akin kanina. Alam na din naman to ng tao, pero nakakatuwa lang na yung kasi mga Dabarkads yung nanonood dito sa atin eh.
Ah, okay.
O ang kwento ni sa akin ni Mami Wei, si Kuya Will, grabe yung respeto sa TVJ, tama ba?
Of course. At hindi lang sa TVJ.
Oo.
Sa lahat ng tao, mapa-audience, mahirap, mayaman, executive, network owner, talagang sobrang marespeto.
Sa lahat. Marespeto, no?
Kaya naman siniswerte.
Oh, kaya sinaswerte. So abangan nyo din sa social media. Maganda yun kasi maraming matutulungan si Kuya Will pagbalik sa social media. Okay, so abangan nyo yan. Eh, marami pa siya nakwento sa akin pero secret na muna. Abangan nyo na lang, abangan nyo na lang. Okay, thank you very much. O pakilala natin yung ano, yung alaga.
Bye! Ito ang newest talent ko.
Oh.
Maganda.
Maganda, nako oh.
Kasing ganda ko.
Ayun oh. <laughs> Anong name ulit?
Eliza po.
Eliza. Guys, ito si Eliza. Ayun.
Hi everyone!
Hi, Eliza. Ayun. Hi ka sa mga Dabarkads natin. Yan, daming nanonood.
Hi po!
Ayan. May nagtanong, anong oras po ang posible na oras ng Wowowin? Ay, secret muna. Hindi naman ano, basta hindi naman noon time. So, ayan. Hi ka. Taga saan ka, Eliza?
Taga Los Baños po.
Los Baños. Ayun. Tapos, susubukan mo nang sa showbiz, sa tsaka vlogger, ganon.
Oh.
So, paano mga plano mo ba?
Mag-ano po muna kami, Opo, workshop.
Workshop. Ayun, de-develop muna. O, syempre, bago, kumbaga raw, fresh new talent itong si Eliza. Sinasabi ko kanina sa kay mami niya, na talaga si Yasmien Kurdi. Baka di na niya kilala yun kasi panahon namin yun nung mami niya, si Yasmien Kurdi. No? Pero napakaganda, napakaganda niya. Hanggang ngayon, sobrang ganda pa rin si Yasmien Kurdi.
And Bianca Umali.
At tapos ngayon naman sa mga artista si Bianca Umali. O pwede din, di ba? So ayan, so hi ka sa mga Dabarkads natin. Hi.
Hello po.
Ayan, ayun. So ayan, thank you very much. Follow niyo siya soon. Ipo-post ko na lang siya dito sa mga video natin and malay natin, 'di ba? Baka pag nagka-contest ulit yung ano sa Eat Bulaga, 'di ba? Pwede nating ano, Mr. Cutie yung nag-grand finals kanina eh. Baka pag mga girls naman, pwede naman din, no? Pwede din siyang ano, pwede din siyang sumali din pag girls naman yung search. Sige, thank you. Nice to meet you po.
Thank you po.
Ayan. Good luck, good luck.
Bye!
Bye. So, iyon. O yun. Sabi ni Travelitz, hawig ni Jasmine Kurdi. Sino si Jasmine Kurdi? <laughs> Yasmien Kurdi. Yasmien Kurdi. Yung kamukha ni Yasmin. O, sinasabi nila kamukha ni Yasmin. Sa bagay, sinabi ko kasi. Ayan. Shout out Susan Timado, NPHL, Mac, ayan. Pwedeng models of EAT. E, pwede po. Ayan. Si Hugo, most likely mga bata susunod. Ang tanong nga yung Little Miss Philippines, no? Sana pwede nang gamitin. Inutos naman ng Marikina, pwede naman siguro yon. So, yun po ang, ayan, bumisita lang sila dito. Kasi meron kaming mga ginagawang mga projects, tapos mga talents na tutulungan. Yan, Models of Manila naman tayo, kaya bagay na bagay din. Sila yung models talaga, di ba? O, kami ni Mama Weye yung Manila. <laughs> O, si Eliza yung model. So, di ba? Nakakaano, parang ano lang din, di ba? Parang si Karen din, no? Bata bata pa tong si Eliza, pero kitang-kita mo na yung kagandahan. Marilu Gamboa watching from Russia. Noy Jed, shout out from Iloilo. Linsan.
So, ayan. Yun po ang pinaka-latest po natin doon po sa statement ng TVJ. Uli ko na lang po ha, bago tayo mag goodbye ulit kasi baka merong iba kaka-tune in lang. Yun po sa ating sinasabi, okay? Isang mabilis lang. Inaasahan na namin na mag-aapila ang TAPE, subalit nakakagulat na sa kanilang apela ay meron pang pahaging na may anomalya sa paglabas ng desisyon ng RTC. Sana ay legal issues na lamang ang kanilang tutukan at iwasan ang anumang alegasyon na ang hindi tamang gawain sa kalabang abogado. Hindi rin kanais-nais na gumamit ng mga salita na nakakainsulto o nakakasira sa integridad ng hukuman. We recognize the adversarial nature of our legal system, which has necessitated <laughs> lawyers to use strong language in the interest of their clients. However, as members of a noble profession, lawyers are always impressed with the duty to represent their clients' cause with courage and zeal, but that should not be used as license for the use of offensive and abusive language in maintaining the integrity and dignity of the legal profession. A lawyer's language, spoken or in pleadings, must be dignified. Sasagutin po namin ang kanilang apela at kami ay umaasa na mananaig pa rin ang hustisya at katotohanan ng Eat Bulaga ay nilikha at pinaghirapan ng TVJ. So may questions pa kayo, guys? Kailan magagamit ng TVJ ang mga original segments? According sa court rulings na Marikina, pwede na ngayon. Okay, pero tingnan po natin. Yung Little Miss Philippines, sana maganda kung mabalik eh, no? Pag sakto may bata na, pag bata na yung ano. Sa palagay ninyo po, gaano katagal matatapos ang apela? Taon. Taon. Tapos, Court of Appeal, Supreme Court, baka mag 50 years na, nagkakaso pa rin sila, tahanang pinakamasaya pa rin yung gamit nila. Okay, so ang importante po dyan yung injunction, hindi pwedeng magpalit ng pangalan hangga't nandun yung injunction. Mahirap tanggalin po yung injunction. Hindi siya yung pwedeng maapela dyan. Explain po natin yan sa mga susunod. Mag-consult lang ako sa mga abogado din para ano tayo, maayos tayo. Ayan, wala po silang naipakitang kontrata na empleyado si Ma'am Jenny ng Tape Incorporated, sabi ni Valerian. Yan. Mark, anong reaction mo doon sa ginagawang picture sa'yo ng ibang vlogger? Tanong ni Miss Ihon 24. Ay, naku po. Kasi yung iba kasi ngayon lang nyo lang din ako nakilala. Pero bago po ako nag-Eat Bulaga na vlogger, ay sa politika po. Naku, mas grabe pa po yung pong mga nababasya akin at nasasabi sa akin pag nung nandun ako sa politika. At malapit na yung eleksyon, babalik na naman ako sa politika, inaasahan ko po na mas malala yung pong mga hirit at yung mga ano. Kasama po yan, kasama po yan. 4 years ko nang ginagawa to, magpa 5 years. So sanay na po tayo, pati yung pagkawala ng page. So sanay po tayo dyan and kasama po yan sa ginagawa po natin. Ayan. Since GMA did not appeal, any tape victory on TRO is not enforceable.
Good question, ah. Hindi ko alam. <laughs> Ano, itanong ko yan, no? Pero kasi doon pa lang sa apela may butas na eh. Doon pa lang sa apela talaga mate-technical na sila eh. Yun ang i-explain ko bukas. Tinatapos ko lang. Pero doon pa lang medyo alanganin eh. Kaya, pero yung definitely GMA hands off dyan. Hindi makikialam yung GMA. Akala ko unappealable, sabi ni Ivan Untalan. Opo, nagkausap ako ng ibang abogado. Ganun ang sinabi sa akin. Yun pa rin ang stand nila. Hindi nila pwedeng i-appeal yung injunction. Dahil pinilit ng tape na i-appeala, ang prediction nila, ang prediction ng mga ano, ng mga marami akong abogado kinakausap. Ito hindi si attorney rin itong kausap ko, ibang abogado naman. Ang prediction nila, mate-technical yung tape. Magsasayang sila ng oras sa Court of Appeals, sa Supreme Court. Pagtingin nila sa kaso, eh, injunction yun eh. Hindi naman pwedeng iapela dito eh. Oh, dismiss. Technicality. So, yun po yung ibig sabihin ng unappealable. Pwede nilang i-appeal. Lahat naman, pwede mo namang kahit anong papel, pwede mo nang idala sa korte, pero madidismiss lang at matatanggal din kaagad. Kasi nga, matatechnical sila. Okay? Injunction yan, kahit anong gawin nila, opo, hanggang matapos po yung kaso, hanggang sa dulo, hindi nila pwedeng ano. So, yun po ang kailangang abangan po natin. Di pa rin tinatanggal ng tape yung mga anniversary shirts ng Eat Bulaga na nakadisplay sa hallway ng APT Studios. Oo nga. Wala, ewan ko, kasi pag merch naman yun eh. Hindi ko sure kung saklaw ba yun ng mga kasuhan dito. Ayan. Hayaan magsayang ng pera, sabi ni Casino. O, hintay po natin. Actually, marami na silang nilalabas. Sagutin po natin isa-isa. At least narinig po natin yung sa side ni ng mga attorneys ng TVJ. Yung sinabi po nung kanilang kampo. Yun lang po yung hilig nila. Hiling, sana mabalik na yung Facebook page mo, sabi ni Jaime. O nga po, sana nga po mabalik na. Pero okay na din naman ako dito. Mas marami kayong nanonood sa akin pag dito sa YouTube. Ayun no. O, nasa 500 din tayo. Ang dami nyo pala dito. Mas masaya din pala dito. <laughs> Ayun. Ayan. Alagang Jack na lang kayo sasakay kahit may update sa TVJ and tape. Ayan. Irene Villanueva, thank you very much po. Ayan. Tapos next week naman, dito sa may amin, sabihin ko kayo, may magbubukas kami na restaurant, so abangan nyo yun. Announce ko na lang next week. Casino, mas okay daw dito. Ayan. Tsaka maganda dito sa studio ko, guys. Bukod sa maganda yung background, ano, yung wifi dito malakas din eh. So medyo maganda din. Tapos magse-set up pa kami ng ano, ng pakita ko sa inyo ah. Dahil patapos na naman tayo.
Ayaw lumabas sa camera ni ano. <laughs> Yan o, tinan nyo. So ito yung mga gamit natin. Yan. So eventually, itong mic gagamitin. Tapos doon ako nakapwesto, doon sa table. Tapos may mga mic. Tapos may, so, yung medyo mag high-tech tayo ng konti para medyo nag-upgrade naman tayo. So ayan po, yung dito sa, tapos baka lagyan ng lights pag may mga bisita, ganon. So yan po yung bagong studio na ginagamit ko pag nandito ako sa may amin. So thank you very much, guys. Ayan, mas maganda mag-live sa YT malinaw. Sa FB medyo mahina signal. Palagi ako nanonood sa live mo sa FB. Thank you very much po. Okay, dadalasan ko po dito. Pa-request sana mapalitan na yung OBB ng Eat Bulaga. Oo nga po. Try po natin. Gandang gabi, Models of Manila, Antea. So guys, yun na muna tayo. Thank you very much po. Yan, Eliza, ikaw ulit. Para ano? Ay, saan kanila mafa-follow? Ayan. Okay. Saan kanila mafa-follow? May TikTok ka na?
Meron po.
Anong TikTok mo?
Ah, Elaiza Tisalona po.
Ay, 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 mga aso. Elaiza Tisalona. Oh, hi din yung mga aso namin. Ayan. Oh, hi. Mahilig ka ba sa aso? Ayan, oh. Hi kayo, hi. Ang dami kaming ganitong aso eh. Oh, hi. Eliza, ano spelling Tisalona? Patingin.
Tisalon.
Tisalona. Ayan. Ah, sige, lipat mo doon.
Mali.
Oh, ayan, cute ng aso. Oh. <laughs> Ayan, oh, naka-live ka, oh. Ayan, yun, ayan. Eliza. Ah, yung Eliza, Elaiza. Eliza. Ayan na lang.
Elay po.
Ah, Eli. Pretty Lai. Oh, pakita mo na lang sa ano. Ayan. Ayan po yung kanyang. Ayan. Ayan. Follow nyo na lang siya sa TikTok, guys, ha. Ayan. Ito yung isang aso. Yung isang aso. Halika dito. Oh, ikaw naman. Ikaw naman. Ay. Ayaw. Yung isang aso. Kaya mo kunin. Ayun. Ah, huli ka. Ay, dadan. Ayan. Oh, cute ng isang aso. Oh. Okay, bye-bye na kami. Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye. Follow niyo siya, Elaiza Tisalona, sa TikTok. Bye-bye. Ayan, paano ba end dito? Bye-bye.